Apat na dapat iwasan kapag kumikita ka na ng malaki. Una is iwasang itaas ang lifestyle. Siyempre habang tumataas yung income natin, eh, ang tendency niyan baka tumaas din yung lifestyle natin. Kung dati nagta-travel lang tayo ng once a year, baka naging three times a year na. So meron akong mga kakilala na officer pero mas nabaon pa sa utang nung lumaki na yung income nila. And then pangalawa, iwasang hindi makapag-ipon at makapag-invest. Napaka-importante talaga na may ipon tayo at investment kasi ito yung mga asset na magbibigay sa atin ng additional income. And pangatlo, iwasang sumugal sa malakihang kita. So, importante talaga nag-aaral tayo sa financial para alam natin kung scam ba yung isang bagay kasi madalas pag may income ka or malaking kita, may tendency na malaki din yung isusugal mo. And then pang-apat, iwasang umasa sa single income. So habang kumikita tayo ng maganda, may kontrata tayo, kailangan meron tayong backup career or other source of income. Kasi alam mo kapag ka okay ang cash flow natin, mas mabilis tayo makakaipon at mabibuild natin tong tinatawag kong alkansya or solid financial foundation. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.